Kung si Dolphy ay kilalang komedyante sa telebisyon at pelikula, may isa namang sikat na komedyante sa radyo sa pamamagitan ng audio drama. Siya ay naging tanyag sa Kabisayaan at Mindanao at maging ang kanyang sikat na programang Manok ni San Pedro ay nakarating dito sa Kamaynilaan at nagkaroon din ng T V series. Siya ay nakilala bilang Esteban Escodero sa isang sikat na drama sa radyo na Manok ni San Pedro. Halika at samahan niyo ako at ating alamin ang kanyang buhay dito lamang sa Sa publiko, ang yumaong si Julian Teban Daan ay isang magaling na komedyante at isang public servant. Ngunit sa kanyang pamilya, kamag-anak, kaibigan at kasamahan sa local entertainment industry, si Daan ay isang taong nananatiling mapagkumbaba sa kabila ng pagkamit ng halos mythic status. Sinabi ni Alan Goliath Nacorda, ang matagal ng creative partner ni Daan at partner ng sikat na comedic duo na Teban at Goliath sa Super Balita Cebu, na una niyang nakilala si Daan noong siya ay labing tatlong taong gulang. Sinabi ni Nacorda na tinulungan siya ni Daan sa kanyang signature act at tinuruan siyang makaligtas sa mga pitfalls ng industriya. Unang narinig ang Nacorda sa isa sa mga drama sa radyo ni Daan, Teban Loves Lorna, noong nineteen eighty. Para kay Nacorda, si Daan na tinawag niyang Papa Django ay palaging iniisip ang mga taong pinapahalagahan niya at hindi kailanman nagagalit. Sa forty years kong pagtatrabaho kay Papa Django, hindi ko siya narinig na nagalit o nagmura. Hindi ko makakalimutan ang kanyang mga payo. Kahit anong kasikatan ang makakamit mo, hindi ka dapat maghanap ng gulo. Sabi niya, walang nagtataboy ng mabuting aso. Habang ang isang baliw na aso ay madalas na hinahabol, binubugbog at binabato, sabi ni Nacorda sa Cebuanong salita. Para sa veteranong radyo drama actress na si Priscilla Raganas, ang Cebu ay hindi lamang nawala ng icon sa kanilang industriya, kundi isang lalaking handang ibahagi ang kanyang mga talento sa iilan na mausisa at makibahagi sa kanyang pera para sa mga talagang nangangailangan nito. Sinabi ni Raganas na naging partner ni Daan sa sikat na morning show ng Radyo D Y H P na Kung Ako ang Pasultion, na bukod sa pagiging dramaturgo o artista sa radyo at entablado, nagsulat din si Daan ng sarili niyang mga drama at komedya at nagsilbing soundman paminsan-minsan noong mga sesyon ng pagre-record. Unang nakatrabaho ni Raganas si Daan noong nineteen sixty-five nung nasa radyo D Y R C pa sila.
Sumulat si Daan ng mga drama kung saan siya rin ang bida tulad ng Inday Conching, If I Know Pa Lamang, I Never Gayod, Teban Bagduki Ko, Salvador del Mundo, Talpolano the Boxer, Valentin at Bolantoy, Sugilanon sa Manok ni San Pedro at Teban Goes to America. Ngunit ang Manok ni San Pedro ang gumawa upang maging sikat ang kanyang pangalang Esteban Escodero. Ang drama na unang ipinalabas noong nineteen seventy-six ay mga kwento tungkol kay Esteban Teban Escodero na ginampanan ni Daan at dito umangat at yumaman si Daan o Teban. Salamat sa isang mahiwagang tandang na ibinigay sa kanya ni San Pedro na apostol, ika nga. Dahil sa kasikatan ng drama, ito ay naging isang palabas sa T V na ipinalabas sa lokal na pinagbidahan din ni Daan sa pangunahing papel. Ang kanyang katanyagan ay nagdala sa kanya sa iba't ibang istasyon ng radyo tulad ng wala na ngayong Radyo D Y R E, Radyo D Y C B, Radyo D Y L A at Radyo D Y H P. Sa bahay, si Daan ay isang mapagmahal na ama sa kanyang dalawang anak na lalaki at isang mapagmahal na asawa sa kanyang asawang si Provincial Board Member Yolanda Yoli Daan. Sinabi ni Lester, ang bunsong anak ni Daan, siya at ang kanyang nakakatandang kapatid na si Rodel ay tumitingin sa kanilang ama bilang kanilang inspirasyon. Kahit na siya ay isang mechanical engineer, si Lester ay sumunod sa yapak ng kanyang ama at sumali sa industriya ng radyo bilang isang manunulat ng drama. Sinabi ni Lester na bagaman grade six lamang ang natapos ng kanyang ama, nagsumikap ang huli na tumulong sa pagpapalaki sa kanyang mga kapatid. Bago sumikat sa radyo stardom, nagtrabaho si Daan sa pier area bilang gumagawa ng mga soft drink box. Sa kabila ng kanyang mahinang background, hindi nakalimutan ni Daan ang kanyang pangarap na marinig sa radyo. Sinabi ni Lester kapag natapos na si Daan o Teban sa kanyang trabaho sa pier, pupunta siya sa mga istasyon ng radyo upang tingnan kung kailangan nila ang mga talento sa drama. Sa kalaunan ay nakuha ni Teban ang kanyang unang trabaho bilang isang artista sa drama sa radyo noong nineteen sixty-five. Sinabi ni Lester na dapat ipagdiwang ng kanyang mga magulang ang kanilang ikalimampung anibersaryo ng kasal noong December twenty nineteen. Pero kahit wala na ang kanyang ama, naniniwala si Lester na mabubuhay magpakailanman ang tawanan at saya na hatid ni Teban sa kanyang mga tagahanga sa Cebu. Namatay si Daan o Teban noong Miyerkules ng hapon, August twenty-one, twenty nineteen. Siya ay pitumpu't apat na taong gulang. Pumanaw din ang kanyang may bahay na si Yolanda Daan nito lamang November one, twenty twenty-four sa edad na pitumpu't dalawa.
Pumanaw man ang katawang lupa ni Teban sa mundong ito, nananatili pa rin ang kanyang boses sa mga programa ng radyo magpahanggang ngayon. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.